Habang nagbo-voice over nga ako, may nagchat sa page namin na magpapadeliver nga siya ng chicken biryani at saka beef biryani na papunta naman ng Biñan, Laguna. Regular customer na nga to ng biryani nga namin. Gusto nga niyang ma-deliver bago nga mag twelve kasi tanghalian nga daw.
Min. To.
Sabi nga niya okay lang naman daw. Yun nga, eleven fifteen ko nga siya napabook sa Lalamove. Sabi ko nga sa kanya, hindi ko nga siya maipapadeliver ng eksaktong eleven.
Move. Bin.
Binilinan ko na nga lang nga din yung Lalamove rider na unahin kasi medyo nagmamadali nga yung nagpapadeliver. At umuo nga yung rider.
Er.
Si Jinea nga at saka si Geraldine parehas nga sila ng course na kinukuha nga sa P L. May exam nga sila ngayon, nauna nga si Jinea.
Moon.
Kaya maaga ring nagpunta nga dito si Geraldine para nga makatulong nga sa akin kasi alas dose hanggang mga alauna media dun nga kasi nagpupuntahan yung mga estudyante para nga mag-dine in dito.
Alas
Hindi kasi pwedeng ako lang din mag-isa kaya pinapunta ko nga si Geraldine ng maaga.
To. Sabi nga niya sa
Sa akin mga alas dose media nga siya aalis para nga pumasok. Then paalis na nga siya nung nagpang-abot nga silang dalawa ni Jinea. Pagdating nga ni Jinea, nagpahinga lang nga din siya ng kaunti. Then bumili nga siya ng ulam para nga sa tanghalian nga namin. Mostly talaga puro lutong ulam na nga lang talaga yung binibili nga namin. Lalo na nga kapag ka gusto nga namin mag-ulam nga ng baboy kasi hindi rin kami nagluluto nga dito sa store ng kahit na anong baboy.
Min. Si Jinea
Nga isa rin nga yan sa pamilya nga namin na marunong din magluto. Bata pa lang din kasi yan, tinuruan nga yan ni Mary Jane yung kapatid ko nga.
Bato.
Kapag ka nagluluto nga yan ng sinigang na manok, talagang napaparami nga yung kain ko kasi sobrang sarap nga niya. Isa din naman kasi yun sa mga paborito ko nga kainin. Sa sinigang nga, mas prepare ko talaga yung manok kaysa nga sa baboy. Kasi nga may mga buto nga siya yun. Talagang gustong gusto ko yung nagngangat-ngat nga ng buto sa manok. So yun nga, dahil nga paubos na nga yung chicken pastil nga namin, naglaga na nga ako ng panggawa.
Manok.
Habang andito na nga si Geraldine kasi kapag andito nga siya, siya na nga yung pinapaluto ko nito.
Hawa.
Then meron pa nga kaming natira dun sa lagayan kaya yun na rin yung kinain namin para sa hapunan.
To. Guys, kain tayo.
Ayun, may hair kasi. Ayun, oh. But, but still with hair.
Daming tao sa labas kaya hindi kami kumakain doon.
Ay, hindi kita. Parang gago.
<laughs> Parang gago lang.
Kasama ka na sa vlog ni Ate Nena.
Doon sila doon.
Mga alas nuwebe nga ng gabi, dumaan nga si Mayan dito sa kabilang shop nga niya kaya napadaan nga din siya dito sa amin para makipagkwentuhan lang saglit.
Against the light.
Pasarado na kami, guys.
Busy day. May sundo ulit si ano.
Past twelve naman, umuwi na nga sila Erica. Pasarado na nga kami sana ni Jinea nang may umakyat nga ditong magkakaibigan at magda-dine in nga daw sila. Sabi ko nga sa kanila yung Coffee Bee close na yun.
Sila. Nga.
Gusto nga daw nga nilang mag-midnights na kaya ini-offer ko na nga lang nga yung juice nga namin. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
Min.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!